So ayan, hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. For today's vlog, punta po ako ng downtown dahil bili po ako ng aking pangdagdag paninda dito sa tindahan. Kaunti na lang po yung laman niya mga kapiks yan, hindi na po siya kumpleto. So wala na po akong mga noodles, canton, yun pang baon-baon po ng mga bata, biscuit, tsaka ano din po, uh, wala na din po akong sabon or shampoo. Dito naman sa mga ano, wala na po akong Milo. Milo, yung ano, mas maano po yung Milo. Lalo na po, nagtitimpla si Patpat ng Milo. At yun ho mga kapiks, maulan na hapon. So bali, kauwi ko lang po galing sa school, alauna pa lang po. Hinatid ko po muna yung dalawa bago pa ako umalis. At yun ho, hindi pa ako nakapagpa-check up muna sa L P H. Tapusin ko po muna yung gamot ko. Uh, kasi yung reniseta po sa akin sa hanggang seven days. So bali yung nabili ko lang muna tatlong para tat, para sa tatlong araw. So bali kung maubos pa ito, bili po, bili po ulit ako pag wala pa pong ano sa seven days na pag-inom ko po ng gamot. So pa-check up na po ako dun sa L P H para makita po ng surgeon na ano, doktor. At tara mga kapiks, alis na po tayo kasi parang humupa po yung ulan. So ayan, iniwan ko lang po muna dyan si J J. Kasi pag iniwan po sa loob ng bahay, baka na naman magpupo doon. Bye, Jay! <laughs> At tara mga kapiks, hintay na po tayo ng sasakyan sa labas. Maulan, maulan. Yan. Makulimlim. May multicab timing, may multicab. Maulan.
Get to love.
Mitsubishi la. Mitsubishi tulo sa sa
Ayan. Adi man madakmol. Bili muna tayo ng hanger. Yung ganito, one hundred. Manipaz ninety. I will be here, your broken heart. So, dalawa po yung napili kong ano, hanger mga kapiks. Ito po ano siya, one thirty. one thirty pero makapal. Bili, ay maghanap pa po ako ng isa para sa mga short ng mga bata. Yung maliliit po na short. Ito naman yung ganito, two, four, six, eight, twelve, twelve po siya sa ninety-five. So yung black, forty-five lang po. forty-five itong black. So ito na lang po kasi mga short lang naman yung ilalagay ko.
At yan mga kapiks, nakauwi din po ako galing ng downtown. So, ka, pagdating na pagdating ko po, pumunta ako agad sa school dahil alas kwatro na po ng hapon. four forty-three na po. At ito po yung nabili kong panindado para sa tindahan. <laughs> So ayan, bali, buksan ko po muna yung tindahan bago po ako or mag-display or display ko lang muna mga kapiks. So si Ate Isra, hindi ko po siya nasama pa uwi dahil may practice pa po. Bali, doon po siya sa bike na Ate Aiza. So si Patpat lang po yung nakuha ko or nasundo. Ganun pa rin po mga kapiks, umuulan pa rin. So hindi pa ako masyado nag-video doon sa groceryhan kung saan po ako namili para sa paninda. Dahil may music po mga kapiks doon. Yan, buksan po natin yung aking grocery para sa tindahan. Yung gunting ko po hindi nakakaputol. Sa halagang one seven lang po ito mga kapiks na nabili ko. Yan. Yan po. So, inuna ko po yung ano, yung keratin, hati-hati lang po ito. Hating keratin, kalahating cream soap kasi hinahana, hinahanap po to ng ano, asawa ni Tito Biboy. Yan, kalahating toothpaste. At kalahating powder din po. Anim-anim lang po ito mga kapiks. Kung titignan ay marami. Ba? At ito po yung braso ko. Sakit. Yan. Yan po. Oh. Kung titignan nyo po, namamaga pa po siya.
Tingnan naman.
Pero nung nakainom pa ako ng gamot, medyo mas kumirot po siya. Tapos pansin ko din po, lumiit. Parang lumiit na din po siya yan. Sa kabila, wala naman po. Tignan nyo po, wala. Wala po yan. <laughs> Dito lang po talaga sa ano, sa kabilang braso. At ito po yung ano ko. Yung gamot ko po na iniinom. So, pang tatlong araw. Abot pa po ito bukas. Clindamycin po yung pangalan niya.
Mauuso ngayon yung ulan dito. So, tatlong safeguard po mga kapiks. At syempre, napkin. Importante po yung napkin. Bitsin. Kasi may bumibili pa po ng bitsin. So, suka, tsaka toyo. So, tatlong peraso lang po ito mga kapiks. Tatlong toyo, tatlong suka. So, mga biscuit din po para may ano din po yung mga bata. Apat na pirasong biscuit. So, i-ano ko po ito. Huli kong ilalagay. Ito, Milo. Yan, Milo. So, inahati ko lang po yung pag-display ng Milo. Tsaka, ito po yung wala. Kasi marami yung naghahanap. Canton. Ay, ay. Apat. Apat na piraso lang po ng kanton. Apat na maa-, maanghang, apat na hindi.
Yan, ito po chili mansi naman. Chili mansi, apat din po ito mga kapiks. At beef noodles. Dumidilim po yung ating camera. Beef noodles, apat din po. So, miga. Miga green, tatlo lang po ito. Pangdagdag lang po talaga siya mga kapiks dahil meron pa pa akong natira dito. Tapos, dalawang maanghang. Dalawang maanghang, dalawang fiesta na beef loaf.
Sra. Sra.
At ano din po, um, dalawang lubi dahil bumibili po nito si Roseanne para kay Piyang. At Century din po. Ay! So, ayan. Ito na po yung laman ng ka... Ay! Nahulog. Ito naman po yung laman ng kahon. Anim na juice. Anim na juice. So, yung Milo, ipapasok ko po ito dito sa box mamaya. Yan. Happy. Happy tsaka sugo. May tamtak sa ubos ha.
Hmm?
Tapos, dalawang pack po ng cream stick dahil ito din po yung hinahanap ng mga bata dito. Cream stick. Tamtax pack ha. Limang peraso ng Kopiko Brown dahil bumibili po yung papa ni Piyang. May tama ko ano tamtak sa pag ko ano.
Ma, may extra man, ma. Ma, may chocolate na cheese.
Hmm. Oo.
Free ito, free. Ano kaya na adat iya kwan? Oo.
Chocolate.
Dili ba ito yan na ba't kwan pantry?
At kape stick dahil wala na po akong kape, ito po yung tinitimpla ko, kape stick. Pinarisan ko po ng coffee mate. May coffee mate na naman po ako sa kusina.
Okay.
Baka po kasi bumili si Tay Pili ng coffee mate.
Ay, Ching, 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 ching. Puzzle ini, Dodot free. Lay niya puzzle mo kay. Okay. Um, fight ko man. Yay.
Yan, tapos na po tayo sa ating ano, mga biskwit naman po tayo.
Bingo!
Yan, tignan nyo mga kapiks.
Pagalod kita.
Kahit anim-anim lang po yung pinamili ko, para madami na po siya tignan. So yung mga biskwit hindi ko pa po siya nalagay. At ayan, wala po kasing maliliit na tuyo tsaka suka. Kaya yung kinuha ko po malalaki na lang. So hindi din po ako bumili ng katol dahil may tatlo pa po siya. Ubusin ko po muna ito before ako mag ano ulit ng bago. So yung ilalagay naman natin is yung mga biscuit dito. So yung ilalagay ko po mga <laughs> cream stick naman. Dalawang pack po ng cream stick yung binili ko. Ayan, ito na po siya. Tapos bumili pa ako ng Calchis. Buy, buy three, get one free. So may free po. Bali, tag-isa po ito ng mga dalaga ko. Ito po yung isang ano. Masakit po yung ano ko kilikili pag na ano po siya. Yan. So yan, may dalawa pong ano para dun sa dalawa. Is Patricia, sige na kamo. Pag-alog na kamo ng tubig.
Yan. Ito naman last Hansel. So, wala na po akong customer na mangungutang. Bali, kami lang po yung mangungutang dito sa tindahan. <laughs> At bitsin. Yan. Tapos na po tayo sa pag-display. Masakit po talaga yung braso ko pag inaangat ko. Masakit po siya. So, yung alcohol po nasa, nasa ano lang po, malapit lang po siya sa tindahan. At ayan, yung ating display mga kapiks. So, nahulog po yung shampoo dito. Ayan. Tignan po natin sa loob. Ayan. <laughs> Kahit unti-unti lang po, madami na po siya tignan. Hindi na po siya gaanong open. Open light. <laughs> At ito pala yung nabili kong hanger mga kapiks. Ayan mga kapiks, ito po yung nabili kong hanger. Uh, twelve pieces po siya. twelve pieces, forty-five pesos mga kapiks yan. May presyo pa po yan. forty-five para po ito sa mga short ng mga bata. Like pajama or uh, blouse nila na magagaan kasi bawal po ito gamitin sa mabigat na damit. Kailangan po yung maninipis lang po. At ito naman po, pangdagdag din po sa ano. May ganito na po ako dati. Or may ganito din po ako ginagamit ngayon. So, dinagdagan ko lang kasi ano lang po yun. twelve pieces lang yung ganitong kulay. So, ito, anim sa halagang one thirty po. At yun ho, bumili din po ako ng isang lock para dito sa bahay. Yan. So, ayan. So, ayan mga kapiks. Bye-bye, bye-bye. See you in our next vlog. Keep safe po sa atin dahil may bagyo.